Kapag ang sanggol ay nasasakal, hindi mo magagawa ang Heimlich maneuver sa mga bata. And, uh, ilang bagay na hindi mo dapat gawin sa mga bata ay huwag mong hawakan ang bata ng ganito at simulan ang pagpatpat ng ganito. O huwag basta-basta walisin ang bibig ng bata, no? Dahil maaari itong magpalala ng bara. Maaari nitong itulak ang banyagang bagay pabalik sa loob. Kaya ang kailangan mong gawin ay kung ang bata ay nasasakal, katulad ng uh, kapag ang bata ay nagiging asul, walang tunog na lumalabas sa bibig ng bata. Kaya ang kailangan mong gawin ay kailangan mong hawakan ng bata ng ganito. Suportahan ang ulo ng bata gamit ang isang kamay. Panatilihing medyo mas mababa ang ulo at sa tulong ng sakong ng iyong kabilang kamay, magbigay ng limang malalakas na wanata pagtulak sa likod ng bata. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ibalik ang bata sa tamang posisyon. Tingnan kung may anumang banyagang bagay, kung meron, alisin ito. Huwag magwalis ng bulag. At sa tulong ng dalawang daliri sa antas ng dibdib, gawin ang limang pagtulak sa dibdib, mga isang sentimetro, bawat isa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito ay kailangang ipagpatuloy hanggang sa lumabas ang nakabara. Mula sa bibig ng bata o hanggang sa dumating ang tulong.